Palakpakan po natin si Kitty Duterte. Kitty, maraming salamat. Gustong-gusto talaga namin bisitahin kami ni Bato. Gustong-gusto namin bisitahin si Tatay Digong. Sa lahat ng governor, mayors, Governor Chavit, Senator Robin, salamat ha. Mabuhay ka. Senator Bato de la Rosa, Senator Mark Villar, Senator Alan Peter Cayetano. Palakpakan po natin si Tatay Digong. Wala po ako rito kung hindi po dahil kay Tatay Digong. Duterte! Two! Halika rito! Akyat rito!
Well, alam nyo,
Pasensya na po kayo. Natagalan kami. Kasama ko Senator Bato de la Rosa. Palakpakan po natin, Senator Bato de la Rosa. Ang aming kasamahan rin po, Senator Mark Villar. Palakpakan po natin. Senator Marcoleta, palakpakan po natin. Aking mga kasamahan, Attorney Jimmy Bondoc, Phillip Salvador, Congressman Paolo Marcoleta. And of course, gusto ko rin po pasalamatan ang anak po ng aking pinakamamahal na sobra pa, higit pa sa tatay, ang aking turing. Kaya sabi ko, parang anak ko na rin po ito, ninong po ako ni Kitty. Palakpakan po natin si Kitty Duterte. Dito rin po ang ating presidente sa PDP, ang aking kaibigan, partner, Senator Robin Padilla! Dito rin po ang aking mista, aking kasamahan. Salamat sa suporta ngayong gabi ito at sa lahat ng panahon. Senator Alan Peter Cayetano! Salamat, mista. Sa mga kapatid ko Muslim, Assalamualaikum sa inyong lahat. Sa lahat ng mga tumulong. Ngayong gabi ito, pasensya na po, natagalan kami. Natagalan kami dahil hindi ko na maakalain, ngayon pa magko-convene yung impeachment court. Eh, dapat bukas, kaya ngayon po yung schedule na Thanksgiving. Hindi ko ito tinatawag na victory party, tinatawag ko po ito na Thanksgiving dinner bilang pasasalamat po sa inyong lahat. Alam niyo, napakahirap po ng aming kampanya. Kayod talaga, sariling kayod. Ang hirap mawala ng tatay, para kang nangangampanya na wala kang ulo nung nawala po si Pangulong Duterte. Pero dahil po sa inyong tulong, suporta, nalampasan po namin at we made history. Highest so far, 27 million votes!
At gusto ko rin po pasalamatan ang aking mga staff, no? Sila Jello, sila Cyril, mga team leader, sila Patrick, Patrick Tela, Puna, sila Elsa, sila Ralph. Lahat po, nandito rin po ang aming support staff na ngayon po, nandito rin po si Congresswoman Girlie Veloso na Malasakit at Bayanihan. Dito rin po si Asec Jane Action Agad. Sila Nino Contreras, mga nominee po yan. At congratulations din po sa One Tahanan, si Congressman Odocado. Palakpakan po natin. Salamat po sa inyo. Sa lahat ng governor, mayors, Governor Chavit. Nandito rin po ang aking schoolmate, kabatchmate ko, Governor po ng Northern Samar. Number 1 po ako doon sa Northern Samar, Governor Harris Ongchuan! Salamat po. Sa lahat po ng mga mayors na narito, napakarami po. Alam niyo, hindi ko naman po maimbitahan lahat. Sabi ko sa mga staff ko, gusto ko simple lang po yung pagtitipon na ito. Thanksgiving dinner lang po. Ayaw ko ng party talaga. Kilala niyo naman po ako. Pero hindi ko po palalampasin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin na makapagpasalamat po sa inyo. And of course, sa aking mga kaibigan dito, sila Gaisano family, Tan family, at sa lahat ng ating PDP officers, Sir Bernie, sila Marge, Tony Contacto, sila Astra, salamat po sa inyo lahat. At of course, ang ating mga kapatid na Muslim na talagang ginawa kaming number 1, number 2 si Bato, ginawa pang number 3 si Ipe at si Jimmy Bondoc! Solid talaga yan. Happy Eid al-Adha po sa ating mga kapatid na Muslim. Mula Mindanao, Visayas, number 1 po ako doon sa inyo. At number 1 po ako sa atin. At of course, Batanggenyo rin po ako, Bisayang Batanggenyo. Kaya dito sa may North, dito sa may taas, Mountain Province, Vizcaya, number 1 din po ako. And then sa CAMANAVA, nag-number 1 din po ako. Dito po kanina sila Mayor West, sila Mayor Chanco, maraming salamat rin po. Mayor Congressman Oca Malapitan, sila Mayor Jeannie. So maraming salamat sa mga kasamahan ko. Senator Robin, salamat ha. Mabuhay ka. Senator Bato de la Rosa. Senator Mark Villar. Senator Alan Peter Cayetano. Tulungan naman natin sila ngayong gabi. Talagang tinulungan po kami ni Bato ngayong gabi ito. <laughs> Napalaban po kami ngayong gabi ni Bato. <laughs> Bato! Bato, Bato, pick! <laughs> Palaban kami. Kitty, maraming salamat. Gustong-gusto talaga namin bisitahin kami ni Bato. Gustong-gusto namin bisitahin si Tatay Digong. Pero dahil sa payo ni Tatay Digong at payo ninyo na ipagpaliban muna at unahin muna yung mga trabaho rito, ayun naman po ang aming sinunod muna. Pero pag magkakaroon po ng pagkakataon, kami po ni Bato, ako po mismo ang unang pupunta ron dahil miss na miss na po namin si Tatay Digong. Ang gusto kong pasalamatan natin ngayong araw na ito, huwag nating kalimutan, hindi po ako magna number one, hindi po sa sakripisyo ni Tatay Digong. Palakpakan po natin si Tatay Digong. Wala po ako rito kung hindi po dahil kay Tatay Digong. Maraming salamat po kay Tatay Digong sa pagmamahal. Sabi ko nga, higit pa sa tatay ang turing ko kay Tatay Digong. Ka Bernie Ang, salamat. Ma'am Penny Del Monte, maraming salamat po sa inyo lahat. And of course, kanila Atty. Monica, ma'am, salamat po. Pakirating po kay Sir Michael. Salamat po sa lahat po ng mga tumulong. Hindi ko na po habaan ang aking sasabihin sa lahat ng mayors, vice mayor, konsihal, ang ating mga board members, lahat ng mga support staff, mga Hokage Boys, sila Paul, salamat sa inyo lahat. Wala pa rin kayong buhok hanggang ngayon. <laughs> 2019, ganun na yung itsura ninyo hanggang ngayon, hindi nagbago. Gusto ko kayong batiin lahat, isa-isa. At sa lahat po ng umuwi na kanina, yung mga mayor, sila Mayor Myla, Dr. Esther, maraming salamat po. Board Member Angelica Jones, kanina po daming mayor ng Mountain Province, mayor ng Zambales, mga vice mayor, maraming salamat po. Ginawa niyo sa Bataan, nandito po sila Mayor Richie David. Sila, ginawa po akong number one dyan sa Bataan. Si Board Member Caminero, mga Bisaya, salamat kaayo. Kisay taga Mindanao sa inyo, taga Mindanao, salamat kaayo. Mga taga Region natin, salamat kayo. Sus, mga Dr. Adona, mga Laagan, salamat kaayo. Mga taga Visayas, salamat kaayo. Sila Mayor Maymay, Doktora. Salamat kaayo. Oh, mga Mayor Trilina, mga suki. Sila Mayor ng Estancia, sila Ma'am, thank you. Mga Vice Mayor, salamat ka. Mga Ilonggo, damo sang parente ko rin. Mga Ilonggo, salamat. Panalong-panalo rin po ako. Sir Anthony Eleuterio, salamat sa Filipino Homes. Daghan salamat sa inyo. Mabuhay sila Sir Gilbert. Maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, sa mga tumulong, sa ating mga kapatid, sa Sa ating Pentecostal, maraming salamat kay Apostle, salamat po sa inyo lahat, kanila Bishop, maraming salamat. And of course, sa Iglesia ni Cristo, salamat rin po sa mga Adventist, maraming salamat rin po sa inyo. Dito po si Ambassador Tejano, and of course, si El Shaddai, sila Ma'am Bibi, sila Brother Mike Velarde. Sobrang salamat po sa mga taga Region 12. Philip, salamat kaayo ha, Philip Lagameo. Sa lahat ng aking mga staff, Vice Governor Boy Vargas, ang aking inaanak, si Celine, salamat. At saka yung mga DCT campaign team, salamat! 2016, hanggang ngayon, nandiyan pa rin. Puti na yung mga bigote ninyo. Salamat. Salamat. Andito rin ang aking isa pang sikreto ko. Kitty, tawagin ko si, hindi mo to tatay, pero ginagaya niya ang boses. Si Tatay Digong, si Duterte 2! Halika rito, akyat rito, Duterte 2. Parinig, parinig mo nga para na-miss nila. Halika. Parinig mo lang sa kanila. Sige, parinig mo lang. Okay?
Magandang gabi po sa lahat ng ating mga minamahal na kababayan. Well, alam nyo, ganito kasi yun. Ako, sinabi ko sa inyo, nagasakit talaga itong dibdib ko makakita ng mga Pilipinong nahihirapan. Parang walang silbi ang aking pagiging presidente. Ang problema ko ngayon, alam niyo naman, nandito na ako. Pero sabihin ko sa inyo, anuman ang nangyari, ginawa ko ito para sa pagmamahal sa bayan ko. I've been stated before, I will stake my honor, my dignity, just for the love of my country. So, hindi ko nahabaan kasi hindi man ako bida rito. Makaasa kayo, may magpapatuloy sa pagserbisyo sa inyo. Ang taong hindi napapagod sa paglilingkod, hindi tumatalikod sa tuwing may dudulog, dahil ang kanyang tanging bisyo ay more serbisyo. Ang ating numero unong senador, Mr. Malasakit, Senator Kuya Bong Go. And of course, acknowledge din natin sa lahat ng mga senador na nandito, Senator Robin Padilla, Senator Alan, Senator Bato. Sa inyong lahat, it is an honor and pleasure to meet you this evening. Daghang salamat.